Paano nga ba mag-check ng balance ng Autosweep RFID? Panoorin nyo lang ang video na to. Bale, ang first step po ay i-download muna ang Autosweep RFID mobile app. Available po ito sa App Store at Play Store. Pagka-download ay dito na po kayo noon mapupunta. Bale, sa pag-open pala ng app, pwede na kagad mag-check ng ating balance. I-click lang po itong Quick Balance sa bandang ibaba. After po nun ay hihingin lang yung RFID account number. Pagkalagay po nito ay makikita na po kagad yung ating balance. Kung hindi nyo po alam kung ano yung account number ninyo, makikita nyo po siya sa inyong Autosweep RFID card. Ang isa pang way ay yung mag-register ka mismo sa mobile app kasi minsan medyo hassle din pag quick balance ang gagawin mo kasi nga kailangan mo pang i-type yung account number mo. Pag meron ka na kasing account dito, hindi mo na kailangan i-type ng i-type yung account number mo. Tapos hindi pa siya nag-auto log out. Kumbaga pagka-open mo, isang click lang, kita mo na agad yung balance. After nyo pong makapag-register, syempre blanco pa sa loob niyan. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-add ng account. So kailangan lang ilagay ang account number at plate number. Pagka-add nyo po nun, pwede nyo nang i-click itong balance. At yan na po, pwede nyo nang makita yung inyong pinaka-balance. At the same time, pwede rin po kayo mag-top up dito gamit ang debit card, e-wallet at credit card. Kaya kung wala pa kayong Autosweep mobile app, mag-download na rin kayo.